Eds, isa ka dito ah. Ano? Balita.
Ito, papahangin dito.
Mag-isa ka dito. Ha?
Papahangin lang at sarap ng ano dito.
Kumusta?
Presko. Okay lang.
Mukhang ano ka nung nakaraan, na busy ka.
Sa
Yung pag-asikaso sa dito, saka sa KBNC, sa mga ano.
Oo, kasi siyempre kailangan tang kapartner tayo, kailangan tang suportahan sa lahat ng mga pangangailangan niya dito. Itong mga nakaraang araw, halos gabi-gabi kami dito.
Kaya nga eh. Seryoso?
Oo.
Grabe guys, eh, mag-isa ka dito, malungkot ka ata.
Hanggang kanina. Hindi naman. Nag-uwi na sila eh.
<laughs> Ano gawin na sa'yo, papangin ka dito. So, anong masasabi mo kay Viancy, Insan, ngayon?
Yan. Kay Viancy, congrats ano, sa bagong bahay na na-receive mo.
Dito ka bro sa kabila. Yan.
Grabe. Congrats sa bagong bahay na ano mo, na receive ano. Grabe ano, sobrang tagal nito nagawa. Sobrang daming pinagdaanan nitong bahay na to para matapos. At ayan, kahit ganun pa man, di tayo pinabayaan ng Diyos. Tinulungan si Kalingap Rab para magawa to.
Tama, tama yun.
At ayan, isang ano, isang simpleng maglalaba guys. Isang simpleng maglalaba ng masalong-salong. Ano. Yan.
Ayan, may ano na.
Ngayon, nagkaroon ng ganitong kalaking bahay. Parang palasyo na nga eh, no?
At natatambayan mo na rin.
Hindi na, oo.
<laughs>
Oo, hindi ko ma-imagine na ano, na magiging ganito ka, no? Makakatanggap siya ng ganito.
Tama.
Kasi dati, alala ko, halos ano na eh, bihira siya ano, nung sa mga una-unang vlog.
Oo, totoo. Halos walang pumapansin.
Oo. Kaya, sakto lang yung views.
Sakto lang yung views.
Kala ko matatagalan bago maano.
Mm.
Ano ko talaga dun?
Pero, nung pumasok ka na, doon na.
Hindi. Feeling ko kasi nung una, ano yun, mahina, hindi pa masyado bihira na.
<laughs> Parang akala mo hindi magiging successful.
Oh, naawa nga ako nung dati kay Viancy eh. So, oh, tapos siyempre, ano kung tinutulungan siya na ano, matagal na, ay ano, mga unang vlogs kasi napakasipag niya, saka napaka, maano, makipamilya.
Ah, grabe. Yun pala yun. Ah, mabait.
Oh, deserving naman talaga, ano. At yan, salamat sa Diyos. Nabigyan siya ng ano, ng break sa pamamagitan ni Kalingap Rab ulit.
Yes.
Yan.
Sa tulong mo rin.
Oh, <laughs> ay, sakto lang.
Sana wag lang magbago si Viancy.
Oh, sana magbago si Viancy.
Alam ko naman, ano, nandiyan ka naman para i-guide din si Viancy.
Oo naman, nandito palagi hanggang
Kasi kahit nga di kita sinasabihan, grabe yung support mo kay Viancy, pati off-cam. No?
siyempre naman, kahit anong mangyari, support pa rin tayo.
Grabe.
Siyempre, sa lahat, lalo na kay Kuya Val.
Yes, yan po. Uy, ay pala si Viancy. Uy, sige, usap muna kayo dyan.
Congrats.
Sorry ah. <clears throat> May kasalanan ako sa'yo.
Congrats. What? Saan ang kasalanan?
Sus! <laughs> Halata ako nga, parang nagtatampo ka na dyan eh. <laughs>